Guys, ngayon ay magluto po ako guys ng tinolang manok. Ito po ang aking manok, uh, chicken breast. May nakita ko doon sa ref na atay ng manok guys. Ilagay ko na lang siya guys. Tapos ito ang aking papaya, siling haba, garlic, onion, kag ano, kag luya. Lagyan ko siya guys ng uh, spinach. Yan po, mag-start na po tayo luto ng ating tinolang manok. Sarap kasi guys maghigop ng mainit na sabaw. Ilagay ko na guys ang una ay ilagay ko ang aking luya. Gisa-gisa natin guys.
Get me my
Ilagay ko na din ang aking onion. Ay, tin! Ay, tin! Mauya! Ay, maan kay ay, tin. Ang isunod ko na din guys ang aking on ang garlic. Ubos, ubos mo natin ang graham mo, ten. Pasta. You like pasta? Graham? Graham cake. Yan ang bango guys. Ang bango, ang bango ng ating manok. Lagay na natin ang ating manok guys. Ay, ten. Masarap kasi guys kung may ano ito guys, no? May tanglad. Pero wala tanglad guys. Tanglad. Ilagay ko na guys ang aking ano guys. Ang aking atay ng manok. Hindi ang atay ko ha. Atay ng manok. <laughs> Oops. Luto muna natin sila guys. Yan guys, maglagay ako ng konting soy sauce. Tapos, suka, vinegar, konti lang guys para hindi siya guys maano, uh, mapanis, madali mapanis guys. Ganyan kami magluto guys. Lalagyan namin ng ano, ng suka. Yan, nagtutubi na guys ang ating ano, ang ating manok. I-ano ko muna siya guys. Ipa ano, para ang tawag sa amin, ima, ipamantis muna guys. <laughs> I ano ang mga ano guys, ang mga sangkap para maghalo sila guys sa manok. At saka lagyan ko ng tubig. Yan, ganito na siya guys. Ilag, ilagyan na natin ng tubig guys para maano na natin, ma, mapalambot ang ating manok. Kasi hindi, hindi pa yan luto guys. <clears throat> Lagyan natin. Ang nilagay ko na tubig ay mainit para mabilis siya magkulo. Yan, te, nagkulo na siya guys, diba? Yan guys, lagyan ko siya guys ng ano, ng chicken powder para may lasa na ang ating ano guys, ang ating manok. Yan. Mamaya ko na siya timplahan. Ah, kung ayos na ba ang mga lasa. Mamaya ko na sila ilagay ang ano guys, ang asin, konting paminta. Kasi naglagay na ako kanina guys, naglagay ako guys ng konting ano guys, ang black pepper. Mamaya ko na siya itimpla ulit. Kasi ah, kung maasi, maasin ang ating ano niluto, mahirap mag ano guys, mag-adjust ng sa maalat. Dapat ang pagluto ay may may ano guys, may halong pagmamahal para masarap ang ating niluto. Yan guys, maglagay ako guys ng ano, itimplahan ko na guys ng black pepper. Kasi masarap kung may marami guys ang black pepper. May ano, paborito. Tapos ilagay ko na guys ang aking kapayas, papaya.
Lagay na natin ang papaya, papaya. Ang siling haba para masarap. Yan, tikman natin guys ha. Ang ating sabaw ng ating tinolang manok. Mm, sarap. Sarap guys. Guys, ilagay ko na ang aking ano guys, ang aking sa spinach para may may kulay ang ating tinola kasi dito sa Turkey wala ako ano guys ngayon dahon ng sili kasi winter na guys. Kung mag-summer mayroon. <laughs> Okay na yun ang lasa guys ng ating ano guys, ang ating sabaw. Yan ang ating zucchini. Ay, spinach gali. Yan, ito siya guys. Ang ating papaya ay luto na yan.